Lang yan, tiwala ka.
Brad, gagawin mo lang ano, pipikit ka lang,
Ng ipis.
Sige lang, sige lang.
matutulog ka. Tulog ka lang.
Hmm, balintag to gawin na ikan, balinan.
Pipikit lang. Extra.
Bidok mo. Buwagin ah.
Yeah.
Ikaw. So, kasi nagkaroon ka ng magbuwan.
Ten.
Ito na eh.
Pero wala kang sutsod na ano, pangontra. Wala po.
Sakit nga.
Ha? Mainit? Oh, mainit ano? Sige, isa pa. May bumu, may ano po, may pumipigil eh. Relax ka, kinakabahan ka eh. Kaya hindi ka ayaw pumasok eh. Kinakabahan eh.
Hmm.
Sana.
Ah.
Ay!
Relax ka.
Bago ko kukontrahin.
Ano ka lang, wala kang gagawin, sabi siya matulog ka lang.
Oo.
Nagtataka may ayaw pumasok eh.
Eh.
Sige, relax ka.
Ninerbiyos.
Mm-hmm.
Wala namang mangyayari sa'yo.
Oo.
Hindi naman siya.
Sumasampalataya ka sa Diyos.
Hindi naman ikaw.
Yeshua Tinatawag ko ang espiritu sa ating tao. Amen. O misericordia. Ang tolerance mo.
Sakit po.
Oh, di ba? Oh.
Sakit.
Tatanggalin ng diretso.
Tanggalin na ng diretso, kuya, hindi na lang katulad.
<laughs> Hindi ito, mahihirapan kayo. Ito, masakit to. Oh, oh ayan, oh.
Hindi sasakit yan
Ah, sakit, masakit.
Oh.
pag wala.
Oh. Ano mo?
Hindi sasakit.
Didikit ko lang, tiyan mo. Oh.
Oh, lang yan.
Oh.
Oh.
Oh. Madikit eh. Meron talaga eh. Oh.
Ah, masakit po.
Lalo dito, ito isa na to.
Opo, aw.
Oh, di ba? Ang mangyayari nito, parang tinanggal eh. Parang palipad hangin ang natitira eh.
Aw.
Baka nakita siguro kami kanina.
Makakita kayo, tiyan mo.
Oo, dapat.
Pagka ito dinikit ko, oh. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Oh, didikit ko lang to. Lalo, lalo ito, tiyan mo.
Iyo po. Hindi po kaya.
Oh, tiyan mo. Oh, di ba?
Hindi kaya.
Hmm. Pikit ka, tatanggalin ko ng diretsyo.
Hindi po kaya.
Wala ka mang kapatid dito. Wala kang kasama kapatid.
Wala po.
Relative.
Dito, relatives, wala kang kasama.
Wala po.
Sige, tatanggalin ko ng diretso.
Pinsan, kapatid.
Pikit ka.
Tito.
Pasak. Ano yan?
Last. Balik, babalik ko lang sa gumawa. Balik. Tingnan mo. Wala na yan, tingnan mo.
Kuya, mulat ka ako. Wala na.
Oh, meron, meron pa. Pagpitik ko nga, wala na.
Meron. Meron po kunti.
Wala na. Eh, normal na lang yun na ano.
Ah, ah, normal, normal na lang ano, hindi katulad kanina.
Di, di, di ba ang haba ng daliri mo kanina? Alam eh. Alam na ano, magpapagamot ka.
Baka nakita kami sure kanina paglabas namin sa...
Taga dyan lang sa inyo yun.
Oo.
Oh. Tingnan mo. Hmm.
Hmm.
Antay na, kasi mo.
Na, pagka ano po kasi, sinasabi ko niyan, papagamot ko, naririnig kaya niya.
Oo, huwag mong sabihin pag
Ay, oo.
Huwag ka
gano'n.
<laughs> Huwag ka magsasalita.
magsalita ha.
Magpagamot pala kayo eh, kasi kaya kanina eh.
Basta ano, basta pag uh, magpapagamot kayo, huwag kayong magsasabi papagamot.
Diretso ko lang.
Oo. Isipin nyo, alis lang kayo, may pupuntahan lang kayo.
So,
Kasi alam nyo, bumulong ka lang, ramdam nung ganun katindi yung mga mangkukulam, alam. Sa lalo na alam nila talo sila, tatanggalin yan. Palipat hangin lang tira sa mo, pantay na daliri mo.
baka mamaya, ibabalik na yun mamaya.
Sa atin niya mo, mag-ano yung kaya mo, mabigat pa ba yung pakiramdam mo?
Hindi kumaan.
Oh, wala na kasi.
Oo, tinanggal.
Hindi.
Mamaya, ibabalik na yun mamaya.
May ano, kay
Pag gano'n.
Maganda yung pagkano, boss, yung may kamag-anak ka. Hindi sumasanib sa'yo eh.
<laughs> Kinakabahan ka eh. Kahit anong, kahit sabihin mo na nakaganon ka, kinakabahan ka eh. Iniisip mo kung ano ginagawa ko sa paa mo eh. Wala naman akong ginagawa eh.
Ah, opo.
Didikit ko lang yung ganun eh.
Ang inano ko eh, dadasal pa daw. Parang naiinano ko rin yung isip ko na i-relax pero parang ano, medyo maano.
Mm. Kasi ganun, kaya pinadidilat ka rin ng gumagawa sa inyan. Ayaw kang pagpukusin. Kasi kada may, tapon na puro kaming ganun oh. Puro huli ko dyan eh. Hindi, magkasamay pa nga yung ginamot ko nung una. Tiyahin nung pala kumukulam sa, sa ano, ginamot ko.
Ah.
Sabi ko, napaka small world.
wala siya, wala ka dito kamag-anak sa apat?
Wala po.
Kada.
Ano ba? Wala sana kami kamag-anak.
Kung may kamag-anak ka sana, pwede asawa mo.
Kung nandito sana asawa niya, no? Papagamot sana asawa niya.
Patutulayin natin nun.
Hmm.
Patutulayin mo doon.
Pwede yun.
Ah, gano'n.
Hahawakan yung kamay niya.
Awat, ah.
Pag hindi kaya ng pasyente, lalo kuwari, nasa ospital, dahil ospital, siyempre hindi mo na pwede sabihin na nasa ospital, ang gagawin doon, aanuhin na yun. Dapat may relatives, blood related, para pag ano, doon na lang pasasapihin, hawak lang kamay nun, mahuhulin.
Ah.
Di ba, balik ka pa na yan. Ng ano.
Hindi tanggal naman na. Kaso mahirap, baka mabalikan. Hindi, hindi mo mapapaamin eh, pero babae gumagawa sa'yo.
Oo, hirap yun.
Tanaw ka nun. Kita ka nun. Kada alis ka, bantay sa'yo.
Baka nakita siguro kanina pag alis natin kanina doon.
Kasi, dadaan ako, doon na siya eh.
Oo. Dapat dito sana dumaan tayo sa laod sa kanina.
Hindi, kabilaan kasi yun.
Kung ano, kung kuwari magpapagamot kayo, pa isa-isa alis para hindi alam na ano,
Hindi, mas maganda nga. Oo.
Ah, gano'n.
na hindi alam na magpapagamot kayo. Kasi magagaling yan. <laughs> Uh, ikaw magsasalita na ano, na magpapagamot ka.
Tapos,
Tatanggalin yun. Sa karamdam nila kung malakas ang pupunta, no, hindi.
oo.
Parang may pumipigil sa'yo na hindi ka makalis-alis. Ganun siya.
Sabi mo, hindi ko naman pinipiga ang paa mo. Pinakita ko eh, didikit mo lang ganun siya. Pag dikit na gano'n, parang kang kinukuryente, may apoy na dum- may dumadaloy eh.
Mm.
Ganun siya.
Wala yung ano, pati sakit ng tiyan ko.
Diyan mo, wala, wala, wala mo, wala talaga, tanggal, tinanggal ko, di ba? Sabi ko, winawa, winasa ko yung kulam. Saka ngayon, pag huminga ka, wala na nakatusok.
Wala. Kasi po, kung nakikipag-usap ako sa kanila, puro kung mayroon laging nilalagay kung nakaganon ako, tapos unan, ginaganon ko. Laging sakit ang tiyan ko.
Pero ngayon, wala, wala na tanggal eh. Saka hindi magpapantay yung daliri mo kung hindi ko tinanggal.
Hmm.
Sabi, pwede ko naman kasi tanggalin ng diretso na hindi ka ipitan. Kasi hindi, maganda sana, malalaman kung sino.
Oo.
Kasi pagka napasapi, mapaparusahan mo eh.
Hmm.
Makakaganti ka eh.
Oh, mas maganda nga, maganda yan.
Hmm.
Tignan mo yung kahapon, nasa babae, apat na lalaki. Ang dali. Nahihiya ka ng mga nakasapi eh. Tapos, ang, ang yung isa na, yung bata, yung isa no, yung anak ng matanda, kahapon, na, ang ya, umiinit siya pag ano, pag may kulam, umiinit talaga siya.
Sige. Mm-mm. Manila. Ayun.
Tawag na doon mapagamot. Ikaw ba, kuya?
Hindi po. Sila na po talaga.
Hindi siya po.
Ay, ito si kuya. Kuya, parang meron pang
Upo ka pare.
Hindi, ito si tatay.
Mintas ko yung kuwang na.
Ah.
At kung ano to.
Mintas.
Meron daw.
Matanda.